Ito yung bagong viral, mga divers, no? Nag-gym. <laughs> Angkla yung ginamit ni. <laughs> Ayan, oh, kita nyo? Oh, ayan. Oh. Sobrang bigat po yan ng anchor, mga divers, yan. Nag-gym po si Bro Crisol. Viral yun ngayon, viral. Ito yung bago niyang ano po, pang-exercise. <laughs> Agaan. <laughs> Oh, ayan. Relax muna, relax. Yan po. Ito yung bagong trending na gym, mga divers, andito sa bangka, oh. Ganyan lang po, mga divers, pang palaki ng tricep. Yan, relax muna siya. Balik naman. Yan po. Ang ganda ng gamit niya, mga divers, anchor yung ginagamit. <laughs> Yan, oh. Sobrang bigat po yan, mga divers. Yan. Siguro aabot yan ng 30 kilo. O 40 kilo yan, mga divers. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Ayan. Grabe. Oh. Kita nyo? Grabe, no? Grabe. Laki naman ito, mga divers. Tingnan nyo. Yan. Sobrang laki talaga. Yan po ang binubuhat niya, no? Pangpalaki ng kanyang mga muscles. Yan. Yan, kumakain pa yung mga kaibigan ko, mga divers, no? Yan. Kaya ako nga pala ngayon, mga divers, no, punta naman ako ngayon sa shop namin kasi
Bro, kain tayo, bro. Kain, kain, kain.
Okay, thank you, bro. Thank you.
Ano yung ulam natin, bro? Gusto, gusto.
<laughs> Masarap yung guso, bro. Yan, si Eber Emnida. Yan. Sumakay po ako ngayon sa ibang bangka, mga divers, no? Ito po yung bangka na Larigla. Yan. Ito po. Yan. Bagong trending, mga divers, no?
Lot 6. <laughs> Yan, mga ka-divers. Duty time naman tayo ngayon, no? Papasok naman tayo sa trabaho. Ito yung ginagawa ko araw-araw, mga divers, no? Pagkatapos sa diving, uwi. Pagka umaga po, balik na naman. Yan, palagi po ako nakatawid dito sa laod, mga ka-divers. Yan. No? Yan po ang bagong gym nila, no? Ito po yung bagong gym. Yan lang po ang mga gamit pwedeng gamitin. Yung anchor po, sobrang bigat talaga yan. Dahil sobrang laki naman po, mga divers. Yan. Yan po. Yan. One. Pagpalaki ng muscles, mga ka-divers, at saka yung sa dibdib. Yan po. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12. Buga. Sobrang bigat po yan, oh. Yan, oh. <laughs> Ano? Kaya pa? <laughs> Ikaw na po. Oh. Ayan, puli, ter, puli. No. Oh. <laughs> Eh, wala. Oy, puli ah, puli. Gawas yung kinaon nimo. <laughs> Yan. Relax muna. Okay, okay, okay. Puli, puli. Sub ka muna, sub. Papa G. Dandahan na po. Pag ganitong oras po, mga drivers, no, papunta po ng Maribago, pag pick up ng guest, dandahan lang po ang takbo, no, kasi maaga pa. Siguro yung guest makuha, mga drivers, mga 9:30 ang pick up. Tapos pag papunta ka doon sa Maribago, no, dandahan lang pong takbo nila kasi malayo pa sa oras. Kasi yun.
Pag meron na po silang mga guest, mga divers, ayan. Todo na pong takbo nila, no, palakasan na kasi nagmamadali po sa papunta sa ano po, sa point, papunta ng point, no. Kailangan talagang mabilis yung takbo mo at malakas yung takbo mo, mga divers. Ayan, balik na naman si Crisol pag-gym, mga divers. Tingnan niyo, mga divers, oh, laki na po ng kanyang mga muscles, ayan. Anchor lang pong ginagamit niya, mga divers, pang palaki ng kanyang muscles, no, ayan. Tingnan niyo. Yan lang pong ginagamit niya. Malakas pong batang to. Oh. Ganyan lang. Ganyan lang kasimple. Ayan po. Mabigat po kasi yan. May gustong sumubok na buhatin yung anchor, mga ka-divers, oh. Oh, yan, yeah. <laughs> Ayan. Oh, one. Oh, dalawa. <laughs> Tatlo. <laughs> Ano? Kaya? Kaya? <laughs> Sige. Buhatin mo. <laughs> Oh, ayan, may gusto pa sumubok, mga drivers. <laughs> Bugat pa. <laughs> Ayaw niya, ayaw niya. <laughs> Sabi niya, mabigat raw. <laughs> Yan. Kasi yung tao, ito pong tao, mga drivers, no, sobrang lakas po yan. Malakas po yan. Kasi palagi palagi yan nagbubuhat ng mabigat para malakas yung mga kanya pong mga muscles, no? Nung una pong nakaraang taon, mga drivers, grabe, sobrang laking tao niyan kasi nakarelax po siya sa pag-gym. Kaya bumalik yung katawan niya sa pagliit. Kaya bumalik na naman siya ng ano po, pagbuhat. Yan. Malapit na po kami ngayon sa area, mga drivers, yan. Kasi kami nga, ako ngayon, mga drivers, wala po akong guest ngayon, no? Kaya punta lang ako sa shop at maglinis ng konti. Tapos mas mataas yung oras na nakaupo kasi mabuti naman po yung boss namin dahil pag wala po kaming guest, no, naintindihan po naman niya. Ayan. Sana po, mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga drivers, no. Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Kung gusto niyo magpa-shoutout, mga drivers, Yan. Paki-comment at below lang po sa ibaba para ma-shout out ko po kayo. Ayan. Kaya sana lang po, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Ayan. Sobrang bigat po yan, mga divers, at ang hirap po yan, mahirap po yan hawakan. Yan. Yan. Thank you, thank you for watching, mga ka-divers.